Yo! Ayan o, napakaraming ibon, no? <laughs> Good morning sa inyong lahat mga busing, no? Good morning, good morning po, no? Ayan, welcome to my third vlog. Pauwi na po tayo mga busing at kan lang po, no, magbi-video-video tayo hanggang dyan sa labasan, tapos doon na lang ulit mamaya sa bypass road, doon tayo dadaan. Okay? Napakaraming ibon, no? Yan, good morning sa inyong lahat. At may alimasag na tayo, uwi na tayo para makapagluto. <laughs> Daming ibon, no? Woo! Ayan, Junald, no? Ayan, shout out sa iyo. Maraming salamat. Paring Junald, shout out. Yan, mahangin. Pero nakatago yung microphone natin. Sana nakuha ng mabuti. Ayan. Daming ibon eh. May nag-harvest sana doon kaso nahiya ako mag-approach tapos eh. <clears throat> May alimasag na din naman tayo eh. Oh, di ba? Pauwi na tayo, palabas na. Pabalik na sa atin. Yung foam ng kuan ko, ng box ko, palabasin ko yan mamaya para mabilad. <clears throat> Sigurado basa na yan mamaya ng tagas ng alimasag. Ayun. Ah, di ba? Doon na lang ulit mamaya mga busing sa kuan na. Sa bypass road. Oh, bypass road. Saan ba maganda, sa bypass o sa bundok tayo dadaan? No, yan o, nagtatanim na sila ng pakwan. O, di ba? Ganyan po pag mga rainfield dito sa amin, mga kwan po yan. Pagtapos nilang mag-ani ng palay, pag mag-summer na, kwan na po yan sila. Magpapakwan. Ito mga munggo. Yan. Barutak at pututan, pakwan at munggo. Ayan o, kita-kits na lang tayo doon sa kwan mga busing ha. Sa ano ba yan? Either sa bundok mamaya, no, or kwan, or sa bypass road, okay? Maraming salamat sa mga suporta nyo parati mga busing. Ang ganda ng saging, oh. Magtatanim ng tubo. Kita-kits mga busing, kita-kits. Yan, <laughs> dito na tayo sa bundok. <laughs> Papuntang bundok. <laughs> Hanggang doon lang naman sa resort ni Congressman Beron mga busing. Para hindi na masyadong mababa. Tapos doon na lang ulit mamaya sa malapit na. <laughs> At hanggang sa bahay na lang.
May sound. Pwede tayong dumiretso pero dadaan talaga tayo sa bundok, no? Dito tayo dadaan. Namiss ko eh. Namiss ko yung ganda ng kalikasan dito na green na green. Na paligid ay green. Palibot pala, palibot. First time natin dumaan dito na motovlog na cellphone ang gamit. <laughs> Yung mga masyadong magalaw mga busing, tanggalin ko na lang yon sa clip ko ha. Or puputulin, i-cut ko na lang. Eh buti naman eh yung kuha ng cellphone na ito ay maganda-ganda din eh. Maganda din yung stabilizer nito eh, kaya hindi masyadong magalaw. <laughs> Kaya tuloy pa rin yung kuha natin. Hindi maawat eh. <laughs> Nagagawa ng paraan eh. Yung isang cellphone ko kasi napakagalaw po noon, walang stabilizer yon. Kaya yung mga una kong mga video, yan pwede tayong dumiretso dyan, no. Pero dito tayo. Doon, yun lang yung ano, yun lang yung titigilan natin mamaya para matapos yung vlog. Ayun, no, sa kabila oh. Yan. Lapit lang. Yun oh, yung mga puti na building na yan. Diyan tayo mamaya lalabas. Malapit lang kung dito dadaan, pero siyempre dahil nagba-vlog tayo, <laughs> the longer the road we take, the more the vlog we make. <laughs> Yan oh, may mga namamasyal din eh ah. Baka may nagde-date dyan. Yuhu! <laughs> Ginagamit nyo lang yung akyatan dyan para makapag-date kayo. <laughs> Oh yeah. Baka ando na si ate na una, kaya sumunod si kuya. <laughs> Mga loko-loko kayo eh. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda no? Cellphone yung gamit natin eh. Kaya malaki yung video makikita nyo. Wow, grabe. Malapitan na video yung makikita nyo, hindi yung kwan. Pero yun nga lang, malalaki talaga. Di ba, di yung naka-wide, no? Kung naka-wide, maliit yung makita pero malapad. Malapad yung makuha ng video.
Yan, dito na tayo sa pamamahay. Yan, pagliko natin dyan, kuan na po yan. Doon na po yung tinuro ko na kuan na resort. Ayan o, yung pader na yun. Oh. <laughs> Kung didiretsuhin, napakalapit, no? <laughs> Kaso eh, ganun eh. <laughs> Saan yung malayo, doon tayo eh. Ito na po, oh. Yan. <laughs> O, di ba? Lapit lang. Lapit lang sana, pinalayo lang natin. Di ba, si Sly? <laughs> May daanan na malapit pero doon tayo dumadaan sa malayo para humaba, no? Ayan, ito na po. Oh. O, di ba? Tapos doon yung daan sa kabila, oh, sa mga pamamahay na yun, oh. <laughs> Yun lang sana yung tatakbuhin ng motor natin, no? No, lapit-lapit lang, di ba? Ayan, so doon na lang sa malapit sa amin mga busing, ha. <laughs> Kita kets. Yan, ito na, ulan na. <laughs> Hayop na to, ito na yung ulap, oh. Ay, peste, inabutan tayo. Umambo na eh. Malapit-lapit na rin naman, mga 4 na kilometro pa. <laughs> Pero naabutan ako ng ulan. Maabutan ako nito eh. Sabi ko na nga ba, ulan na naman eh. <laughs> Ay, ay, Diyos ko. Wag naman. Pauwiin mo muna ako. <laughs> Makarating lang ako sa bahay, okay na. Pero lumalakas na eh. <laughs> Ayop. Walang kwentang panahon to. Kaya hindi ako lumalayo eh. Kaya hindi muna ako lumabas. Sabi ko nga dati na lalabas ako papuntang kan Barotac Viejo. Malayo, no? Kaso eh ganito yung panahon. Kaya sabi ko na nagpabili na lang din naman si ate ng alimasag. Kaya sabi ko dito na lang muna tayo. Yun, no? Ha, ulan na. Ulan na. Ayan na. Yan. So kita-kits na lang tayo doon mga busing or sa bahay ah. Continue tayo dito. Buti hindi natuloy. Ayop na yun ah. <laughs> Bili muna ako ng asin dyan sa kay nanay. Buti hindi natuloy eh.
Pero umiwas yung ulap na madilim kanina oh. Pero sigurado to mamaya ulan na naman to. Kundi man ngayong umaga, ngayong hapon. Makauwi lang ako, okay na eh, kahit na umulan eh. <laughs> Wag lang yung dito tayo sa daan, ulanin tayo eh, wala pa naman. <laughs> Wee, kung sa bagay, may puno pa naman yung kan ko, yung top box ko, hindi ko malakan yung bag ko. Hindi ko matago doon. <laughs> Yun. Yeah. May asin kaga. Asin. <laughs> Salak putos. Tagpira day agane. Pulo. Dua. <laughs> Pero ko tot asin sa balay. <laughs> May mga panakot pa makuto ah. Asin lang, kulang asin. Ayan. Suwa. Pabaklak suwa mo ba pulo lang? Ay, diyan lang butang ah. <laughs> May nandumduman ko pa ba suwa? Wala, wala ko suwa. Thanks. Yan, dito na lang yan. Tapos idaan natin kay ate yung sa kanya, yung kuan niya, alimasag niya. Tapos mamaya bigyan ko na lang sila kuya. Pag doon ako sa bahay, bibigyan ko na lang sila. Yan, tara na. Let's G. Ay, salamat. Nag-init. May short pa ako doon na sinampay kasi kagabi. <laughs> Isinilong ko pero binalik ko kanina bago ako umalis. Dahil sabi ko hindi na rin naman umulan. Umambon bago ako umalis, no? Sinigurado ko muna na wala nang pan bago ko sinampay sa labas. Nandyan sa sakyan ni Insa, no? Nagkakape na naman yan dyan, no? Nasa biyahe siya kasi. Yan siya, oh.
<laughs> Nagtaray eh din babe.
Taray taray ka.
<laughs> Yatare.
Ano mo na?
Ah, asin na nagbakal kasag.
Nandahan ka no? Ato no?
Way sandat pagi nga kuan mangayuan nakadaag gina ka pa way gid sandat pagi nga ulik.
Ikaw?
Oo. Kuan ko may pagi la pangayuan nakakikog kay tawaan ta mga jukra ka lawas mo.
Magkano ko na may pagay ko nila, ibili yung magnako ikog na hindi yung life ko na ko.
Pangayuon ko kita ko may pagara kay baskog binagat da baskog ya lawod no bagay way sandat tulik nga pagi ah.
Kalawod lang.
Oo.
Ani?
Way sandat tulik nga pagi. Tuyo ko dahil pangita pangayuan tagid nakaw. <laughs>
Eh, may gota tumyo to was may birada ni medyo. <laughs>
Ah, putar.
Ah, kung sa paano na ano ko lang ah.
Ah, babanjing-banjing ka lang ayos duran.
Hindi na to. Basta importante kada adlaw may gina-upload ko ah.
Oo eh, may upload ka lang maski mugot-mugot lang.
Oo. Ay kung mga
Abe gani ko sigurado sa syudad nang pay wara ko sare ka text ka chat ka ninyo gabiyahe ka man.
bilang kami ang
Oh, ma-message mo dak nako ko bakante duran.
mga adlaw ah.
Oo.
Kung pero bakante ka message ka ka.
Oo.
Ah, sige sige.
Panaw.
Pasilo pa ko.
Oh, sige sige, panaw ko kasa. Yan, tara na. <laughs> Babalik pa yan sa Iloilo eh. Nag-kuan po yan, Grab. Nag-grab na sinsan kaya hindi na nakapag-vlog masyado. Sa Facebook na lang no. Nag-upload siya sa Facebook. Yung maiksing video lang. Yan, tara na. Uwian na, uwian na. <laughs> Let's G. Daan mo na daw kay Ate Beng nang mabigay natin sa kanya yung kanya. Maibigay natin sa kanya yung ano ba yan, yung alimasag niya. <laughs> Ay, salamat nakarating tayo. Thank you Lord at pinatigil mo muna. Alam kasi nila Lord eh na wala akong mapagtaguan ng gamit ko eh. <laughs> Yan, lapit na tayo. Dito na tayo sa kanto. Sa highway no, Iloilo Capiz Road. Iloilo Capiz Road, pero yung highway na to hanggang Aklan no, hanggang Caticlan no, sa port ng Caticlan going to Boracay. Yan.
Ay, ikaw yung maturo, ikaw maturo.
Ang huling bahagi ng Panay Island. Sa Panay Island may apat na na probinsya. Yan. Dito muna tayo. Oops. Tara na, tawid, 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 tawid. <laughs> Hindi ako nakalogger, hayop. <laughs> Ayan. Hoy, ganok mong duwa dyan. <laughs> Manay! <laughs> Manay! Hoy, kabit ko la diya. Manay! Dali lang po ah. Tara na po. Mauli lara krus mama. <laughs> Tultul na maguli. <laughs> Okay, pasiradong linday manay mo may magadiretso. Papaulian larayob. <laughs> Oh yeah. Hindi na tayo. Yan. Hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? At magandang magandang umaga. I love you all. Bye-bye.